Good morning! May kasama ako dito, si Boss Danok Aviary.
Subscribe!
Yan, subscribe Danok Aviary, tsaka Moto Palaboy, ha.
Moto Palaboy, huwag kalimutan.
Yan. Nagpalibot-libot tayo sa Maynila kahapon.
Oo nga,
<laughs> Ayan. At tapos nandito rin si Boss Khalid. Ayan, oh. Ayun. Ayan. Sabado po ngayon, napakaraming tao. Ayan po. Good morning, ate. Ayan, ito si Boss John John. Good morning po sa inyo lahat.
Ito, 2,000. Good morning.
Ayan, oh. Good morning, sir. Ayan. Napakarami pong tao ngayon dito. Siyempre, Boss CM Tabor. Ayun. <laughs> Ayan, oh.
Idol!
Napakadami pong tao. Parking natin, punong-puno, oh. Ayan, oh. Siyempre, ang dala ni Boss CM Tabor, mga kabaji,
Para kay
parakit, kalahati lang ng buntot. Pag dito, nilagay. Boss, magkano sa ano natin mga baji? Isa.
Wait.
Magkano?
1,000. 5,000.
5,000 pares. Tingnan nyo naman kung gaano kapopogi. Oh. Parang lahi ni Bin Laden.
Linyada ni Boss Mark yan.
Oh, Bin Laden line.
Boss Mark lang sa kalam.
Mga ano to, lahing Bombay. Tignan nyo naman balbas, parang mga Bombay, mahaba.
Kaya saan nabibili yung ganyan? Pwede dyan po sa ano?
Tingnan nyo naman po yung mga itsura. Oh.
Naghanap ng dodo.
Ayan, oh. Ang lalaki. Ang gaganda. 5,000 to 3,000 may makukuha kayo dito. Ang kakatail natin, boss.
Mga emerald natin, 5,000.
Oh, Emerald, 5,000. Paris na po yon.
Charcoal.
Ayan, charcoal, pula mata.
Palo.
Ayan, birang-bira po yan. Norm, 5,000 lang po yan, ha.
5,000 din.
Ayan, ha.
Para sa red eye yan.
Parehong red eye po yan. Dark color lang tong ano, yung kulay ng pagkamata niya, yung kumbaga kulay maroon.
Pearl. Oo. Pero palo yan.
Ito, palo talaga to isa. Ayan. Kaya mga emerald po.
Nakabenta tayo ng dalawa. Nakabudget, nakabenta rin.
Nakuha ka na, Boss Dante? Ah, mga buddy.
Nabenta ko na, boy.
Boss Dante, iyan po si CM Tabor, ha. Ayan. Kontakin nyo lang, oh, Facebook account niya, message nyo, CM Tabor.
Madaling lapitan, mahirap hanapin.
Ayun lang. <laughs> Thank you, thank you. Siyempre, nandito tayo kay Boss Obet. Ang reyna ng mga puset ay reyna ng puset. <laughs> Buto ng puset, yan.
Ito, 200 kilo.
Ayan, oh.
Ito, 100 po yan. 100.
Ah, dito tayo sa mga tropa natin, no? Yun, oh.
Yolo!
Mga tropa natin, oh. Ayan.
Magkano yon? Magkano? Yung malunggay. <laughs>
Pwede ang panlaga.
Ah, kung medyo may nararamdaman kayo, ilagay nyo sa tubig na mainit.
Pakulo.
<laughs> Pamakuluan. Ayan.
Babae yan.
Ayan yung mga tropa natin dito, kahit walang benta, masaya.
Wala, pinakamaganda.
Ayun. Ayun o, yun. Handfeed. Nako, nasa kumalin yan. <laughs>
Ito mag-aalaga sa pusa.
Ayan, sa mga mahilig sa Persian, oh.
Oh, Persian. Exotic Persian, oh.
Magkano sa exotic Persian natin?
5K lang yan, oh.
5K, oh. Ang ganda, oh.
Babae pa, babae, babae.
Laki-laki, oh, babae. Contact number, pre.
Pakututa. 0949-870-3744.
Ayun.
Michael kausapin.
Pangalan. Ayun, Michael Kausapin. Ayan.
Madaling kausap.
Kausap, mahirap hanapin.
Basta si Michael, mahirap lang hanapin.
<laughs> Ayan, kontakin niyo si Sir, oh.
Ate, exotic oh, baka 4K na lang, oh.
Napakamura po niya, no. Oh, yun, bumaba pa.
Oh, yun.
Boss, good morning, Boss May. Oh, yan, dito tayo sa mga aso-aso. Ayan, oh. Shih Tzu kay Boss. Boss, magkano sa Shih Tzu natin? Ganda nito, oh.
Bigay ko to ng 6K, princess type.
Oh, 6K lang yan, princess type.
May pet card na to.
Babae, lalaki?
Babae po.
Ayan, babae, oh.
Babae sa akin ito, lalaki oh, dalawa.
Ito, may lalaki din si Sir. Ito, oh. Inaantok pa po, eh. Yan. Ito sa mga lalaki natin.
Kahit 5.5 yan, 5K bigay ko.
Ayan, 5.5 hanggang 5K. Kita nyo, hindi pa kayo tumatawad. Pinatatawad na kayo.
Yan. Ito number ko, good morning.
Ayan, contact number lang, sir.
Ito number ko, 0905-844-6709. Pakicontact na lang po ako kung saan tayo pwede magkita.
Sa pangalan po.
Ah?
Pangalan po.
Ano, Calvin? Calvin ang bagong bahay.
Ayan, si Sir Calvin. Ito, kay nanay. Ayan, nanay, magkano po dito sa 2,000?
3-5.
3.5 po. Babae po, lalaki? Ayan, oh, ang ganda, oh. 3.5 lang po yan, ha. May contact number ka, nay? Ay, nandun po yung may-ari. Oh, sige po. Dito niya lang po makikita yan sa Malabon Pet Tiangge, si nanay. Yan. Thank you, Nay. Oh, sa mga gusto ng Aspin. Ayan, may Aspin si nanay, oh. Dito lang po nyo makikita yan sa Malabon Pet Tiangge. Thank you, Nay. Yan, oh. Ang gaganda, dami na. Dami na ni boss, oh, mga collection personata. Ayan, oh, ang gaganda. Mga uling line. <laughs> Sunog ang ulo. Ah, mga nabili po ni Sir yan. Good morning! Ayan, oh. Asan ang ano nito?
Boboy!
Kay Boboy, dito tayo kay Boss Marvin.
Ayan, sa inyo na lahat yan.
Ayan. Paninda ni Boss Marvin, meron po ditong mga salok. Magkano sa salok natin maliit?
50 lang.
150 lang po yan, oh. Sa malaki, 250 po sa malaki.
50.
Yan, ha. Bronze palo.
2,000 na lang yan.
2,000. Napakaganda po niya, no. Bronze palo. Etong split bronze.
500 isa.
500 isa. Split bronze. Opaline. Low mute.
200 na lang isa.
O, 200 na lang po isa, oh. Bahala na kayo dyan.
Ha?
Opaline.
Ano eh? Wala, sable lang. Mukhang babae.
Ah, sable. Ito, opaline po.
Offline ba yan?
Oh.
Malaki kasi.
Oh, magkano dito?
Yung Lutino, 1,000 lang.
1,000 lang yung Lutino. Sable na po yan, oh.
50 na lang. Ano, 500 lang yung sable.
Parang Jerry ba to?
Sable.
Ayan, oh. Napakaganda, oh. 1,000 lang, oh. Sable. Ayan, oh.
Tumino, 1, 1, 2 lang. 1.
1,300 Crimino. Ayan. Eh, yung pastel sable mo.
Ito bang isa?
Ito.
300 na lang yun.
Oh, yun, 300 na lang daw. Opaline African.
300 lang.
300 lang.
Yung mga lomyo, 200 lang.
Kusot natin.
20 isa.
20. Ito.
15.
15 sa dapuan. Napakamura, oh. Ayan, oh. Ayan.
Bigay ko na, pamigay na yan eh. Ano ba yung perso? Ah, nag-iipon ng
Yun, nagkabilihan na.
Ayun, 200 na lang oh.
Perso.
Perso.
Dalawa, 200, 200, isa.
200 isa oh. Yun na oh.
Dalawa, 400.
Nagmamadali pa. Nagmamadali pa oh. Putang na, baka mawala.
Ah, napakamura ng kuha ni Kuya, kaya nagmamadali, daan-daan lang.
Puta, perso, 200 na lang.
Oh, yan oh. Sabi niya.
Namimigay na nga eh.
Akin na lang ho yung ano, iba. <laughs> Ayan, dito lang po makikita si Boss Marvin, ha.
Mahirap pag-ilapit.
Marvin lang. Wasalak.
Hindi nyo mahanap kung saan saan. Dito lang. Dito mo lang
May kasama ako dito, katabi ko. <laughs>
Maganda niyan.
Napakaganda po niyan.
Exo Himalayan.
Grotto, Bocaue, at Malabon Petsyangge. 6'5".
Oh, 6'5 na lang to.
Oh, 6'5". Yan. May contact number ba, Boss Dennis?
0948-731-7536.
Yan, 7536 yan.
Okay, salamat. Oh.
Kontakin nyo lang po si Boss Dennis, ha. Sa mga magaganda niyang pusa.
Alin dyan, ma'am?
Thank you, Boss Dennis.
Salamat, salamat.
Yun, oh, kita nyo, kompleto Taber Cards.
Si Don Robert. <laughs> Boss Marvin. At ang kanyang alalay. At ang kanyang kaliwang kamay. Sinasabi ko eh. <laughs> Dito tayo kay Boss Roger. Mami Pares. So, yun oh. Yun, si Boss Roger. At ang kanyang pamangkin. At ang ito ang ano niya, oh.
Boss tayo!
Ayun. <laughs> Ayan. Siyempre, punta tayo dito. Good morning, Madam Beng. Yun, masiyahing Madam Daming Beng. Ayan, oh. Ayan po ang menu niya ngayon. Giniling itlog. Ano tawag dito?
Mechadong manok.
Mechadong manok. Ayan, kabayo, piritong isda, torta. Ayan. Nabing Eatery. Tayo sa kay Boss Ernie, yun. Ayan, oh, dito po yan kay Ernie Chanco, ayan. Ayan po ang paninda ni Boss Ernie. Ayun, oh. Ayan. Oh, dito tayo sa Topper Guns natin. Wasalak, malakas. Ayun, ang mga malalakas natin tropa. Ayun. Natin ang mga tropa natin.
Yun, Boss Mark, good morning.
Ayun. Magkano dito sa malaki?
Itong ano, plain point natin, bigay ko lang female 6K.
6K, ang ganda po niya, no?
Big bone Persian.
Napakalambing. Etong ano natin, Persian.
Ito, Ragdoll.
Ragdoll.
15K, negotiable pa naman.
Ah, 15K. Babae, lalaki?
Babae.
Babae. Ayan, oh. Ang ganda. Tingnan naman ang muka. Parang ano, parang nadapa, napisa <laughs> ang muka.
Ito, exo Persian, male.
Ayan, ayan. Magkano dito?
7K, pure white yan.
7K, pure white. Eh, yung ano natin?
Itong tortoise female, 6K na lang. 3 months lang din yan mga boss ha.
6K na lang, oh. Napakaganda.
5 times deworm. Pati ito. 3 months pa lang po yan.
Nao. Ang gaganda ng mga kulungan ng pusa, ah. Boss, contact number lang para sa mga pusa natin.
Yun, ang contact number ko, 0967-310-5056. Salamat sa mga viewers ni Boss Mark.
Yun. Thank you, thank you. Dito tayo kay Boss Allen. Good morning, Boss Allen. Magkano tong pail natin? Back to back.
O, papel to.
Oh, dito magkano to, boss?
3,000.
3,000 lang. O, papel na, oh. Etong bio.
Biopay lang yan, biopay.
Bio pail.
O, 1.5 na lang dyan, boss.
1.5, dalawa. Napakamura.
1.5 lang, dalawa na. Itong ano natin, Possible Ino.
Ito, possible Ino. Ito rin, boss, possible Ino.
Magkano sa Possible Ino natin?
Possible Ino.
Ayan, mga Possible Ino yan, ha.
Oh, yan.
Project Opa Lutino. Magkano dito, boss?
Nagbigay ko na na 1-4 pare.
1.4 pares. Isa, dalawa, tatlo, yun, oh.
Tatlo.
Puro Possible Ino po yan, ha. 1.4 lang. Napakamura. Back to back Bulls.
Ito mga bulls natin, boss, 1-2 lang pare.
1.2 lang pares, oh. Yan, oh.
Ito naman, yellow bulls opa, split par blue.
Yellow Bulls Opa, Split Far Blue.
Split Ino.
Pwede mag-anak ng Lutino, Cremino.
Crimino opa.
Yan, pwede po yan. Ayan. Magkano dyan, boss?
Ito bigay ko 2,000, sir.
2,000 lang. Napakamura po niyan.
Lalaki.
Lalaki. Ito mga Opa, back to back natin.
Dito mga ano lang, 700 lang pares ng tatlo.
Yan, 700 lang po pares niyan, ha. Back to back Opa line, Ewing na.
Ito, normal na opa lang to.
Opa line, normal.
1,000.
1,000 lang po yan, no? Pares na.
Ito,
Cremino, tsaka Opa.
hindi, disino lang. Crimino, tapos ito.
Hadisino. Cremino Opa po kasi to, kaya ganyan ang kulay, double factor Ewing.
DF lang, oh.
DF.
3,000 na lang yan, boss.
3,000. Back to back.
Hindi, parehas din. Ito naman, green o papel palo dilute.
Ha, hen, pale, Opa. Ayun.
Naka-DNA hen.
Ayun, magkano po dyan, boss?
15.
15,000. Yung isang yon, no? Dalawa na.
Isa lang, isa lang.
Isa lang.
Tapos, yung isa naman, babae rin. Green o papel palo, split dilute, magkapatid.
Ah, magkapatid siya. Yun, ganun din, 15 din.
Hindi, ano lang yun, 3,000 lang.
Yun, 3,000 lang po yan, no?
Oo, mabilisan lang yan. Ito kasi visual na pale dilute.
Oo. Pale dilute na. Ang ganda, oh. Ayan. Etong krimino natin, boss.
Ito, crimino na hen. Tapos ito naman yung lalaki, posino na par blue.
Krimino hen. Oh, Pablo Opa po yan, ha.
Bigay ko na lang 2,500.
2.5 lang, oh. Napakamura. Etong dilute.
Dilute natin, ano, 1,000 na lang to.
1,000. Napakamura po nitong dilute na to. Kay Boss Allen lang yan.
Possible hen. Matured.
Yan, matured na po. Possible hen. Yan. Ayun. Thank you, Boss Allen. Contact number na bago natin.
Sir. 0995-048-3377 yan.
Okay, thank you, Boss Allen.
Thank you, Boss Mike. Good morning.
Ayan, dito tayo kay Boss MJ, kanang kamay ni Boss Elias. Eh, si Boss Dennis, good morning.
Pangatlong kamay.
Kanang kamay.
Kalawang kamay.
Ito, may gold dyan si Boss MJ. Boss MJ, magkano sa gold dyan natin?
Yeah, 2.5 na lang.
2.5 na lang, pares. Ito, may mga cockatiel. Magkano cockatiel natin, boss?
2.5, 2K ang pair.
2.5, 2K. Pero pares na po yan, ha. Ito ang ano natin. Misty ba to?
Oh, Slaty Opa.
Slaty Opa. Yan, oh. Magkano dyan, boss?
Dito 3K ang pair.
3,000, Slaty Opa.
Back to back Lutino Opa.
1.5. 1.5.
1.5, napakamura. Opaline Green.
1K.
1K. Ang lalaki po niya, nakala mo ano.
Lutino Opa, tsaka Green Opa, Splitino, tsaka Green Split Opa, Splitino.
O yan. Magkano sa Lutino?
Opa.
Opa.
Yan, 3.5 na lang.
3.5 na lang. Babae, lalaki, ang gender.
Babae.
Babae. Opa Green.
Babae rin.
Babae din. Magkano doon, boss?
Splitino, 1.5.
1.5, split Lutino. Yung normal green.
Green, 1K na lang.
1K split Ino, ha?
Oo.
Split Opa. Lalaki po yun.
Ito.
Albino, tsaka Pablo Opa, split Ino.
Parblo Opa, Splitino.
Per Project Crimino Opa po yan.
Oo, 3K.
3K na lang po. Ito. Green Pale, tsaka split Pale.
Green. Split Pale, Split Opa.
Ayan. Magkano dyan, boss?
Ito, 1.8 na lang.
1.8 lang yan. Napakamura.
Meron din karga niyan.
O, ito, 1.8 na lang din po to. Ito, back to back Lutino.
1.6.
Back to back Lutino, 1.6 lang, oh. Ito, pang beginner.
Split Opa, Splitino.
Ah, hindi. May karga pala to. Split Opa, split Ino.
Opa, Splitino.
Magkano dito, boss?
Okay.
2,000 lang, oh. Project Lutino Opa po yan.
O, back to back pay.
Back to back pale natin, magkano?
1.8.
1.8 lang. Napakamura.
Eh, Parblo Pay.
Yan, Parblo Pale, Opaline.
Opaline. Tsaka Pay.
Tsaka pale natin.
Ah, 1K, 1.5.
Split Opa yung Pablo.
Eto, kala mo, dilute ah.
Pay niya, pay.
Pale lang yan ah. Magkano dyan sa pale natin, boss?
Dito, 1.5 na lang isa.
1.5 na lang isa dyan, oh.
Dito, 1K na lang dito, ha, dalawa.
Ayan. Napakamura niyan ah. Back to back. Par blue, Opa. Ah, par blue lang pala.
Postino.
Postino.
1K, dalawa.
1K, dalawa po. Ano na po yan, ha?
Oo.
Project Crimino.
Oo.
Ayun, oh.
Ito, pastel.
Pastel natin. Pastel, pastel lang ba to? Hindi ba, Opa?
Pastel Opa, tsaka isang pastel.
Oh, pastel Opa, tsaka isang pastel. Magkano dyan, boss?
1K na lang din.
Oh, 1K, isa.
Dalawa.
Dalawa na. Ayun, oh. Split Par Blue, split Lutino. Yan.
No, Cremino.
Remino.
Crimino, back to back.
4K.
4K lang, oh. Crimino back to back.
Ito pa, ito. Yung missing thing.
Split Opa pa yan. Etong ano natin, Lutino tsaka Bulls.
1.5.
1.5 lang, napakamura.
Yan, Lutino Opa.
Lutino Opa.
Hen.
Hen, magkano to?
3K.
3K, napakamura niya, kakasal nyo na lang.
Saka Parblo Opa, Splitino, Hen.
Parblo Opa, Split Ino Hen.
1.5.
1.5. Yan, kay Boss MJ lang. Boss MJ, contact number, Boss MJ.
0936-6922-044.
Yun. Thank you, Boss MJ. Tayo sa reyna ng kulungan. Kumakain na naman. <laughs>
Kahuli ka na naman.
Wala ah.
Yun, tapos na pala kumain si Madam Precious at si Madam Alex.
Hi.
Ayan.
Madam Love.
Dito po ang bilihan ng mga kailangan nyong mga kulungan.
Wala yung alaga namin.
Wala si Prince.
Pagod.
Ang mabait na bata.
Nag-aaral na kasi yun.
Yan. Si Madam Precious.
Bili na po kayo!
Buy one, take one. Pagbili nyo ng kulungan, pasunod yung tray.
Buy one, take one. Walang pintuan.
O, yun. Yan. Kay Madam Alex, Madam Alex, hindi nila alam yung papunta doon sa shop nyo eh.
Papamura na lang. Sa may Metrobank A. Mabini ang landmark namin.
Along Paho.
Oo.
Yun. Ano yung kanto nung ano nun? Yung bangko?
Metrobank.
Yun, Metro Bank po.
Metrobank tsaka Business Bank, tabi kami ng Master Hands.
Yun. Para kung sakaling gusto nyo pa magpasadya, pwede kayo pumunta doon. Sumadya na rin kayo. Ayan.
Sadya nyo na to.
Yan, pwedeng kumasya si Madam Precious doon sa kulungan na papagawa nyo.
Hoy!
<laughs> Joke! Oh. Siyempre, hindi mawawala ang ating dala-dala. Cockatiel, yan.
Bigay lang isang tawaran, pag pumayag,
Zebra. Budgie natin, oh, yan, oh. Konti na lang ang stock natin. Parakit, puro matured. Ayan, RB Jimenez, ayan, oh. Mga dala ni RB Jimenez. RB and Rio. Yon. Malapit na po yung ano natin, ha. Reunion. Christmas party. Kala paring Jack po tayo ngayon. Boss Jimmy.
Sir Jong, baka naman.
Yon.
PS1, t-shirt lang.
Ayan, Boss Jong, baka pwede ka magparapol.
Umpisahan mo ako.
<laughs> Ayan, si Boss Willie.
Maririnig ka, umpisahan mo ako.
Ayan.
Andiyan na pala yung kaibigan ko, nabuhay!
Ayan, nabuhay. Oh, ayan.
Putang ina eh. Hiningian na ako ng abuloy ang putang inan to.
<laughs> Ayan, oh.
Soli mo yung abuloy.
Palawal pa. Ayan, Tatay Sen, good morning. Nanay Pe ng Laguna. Ayan. Kuya Bot, ingat-ingat kayo dyan. Tatay Jun. Kamusta ka na dyan, Tatay Jun? Ng Mindanao. Ayan, kay RB Jimenez po, may hago. I-PM nyo lang po, RB Jimenez. Ayan. At ang kanya mga badging na malulungkot, pinainom ng suka. <laughs> Pinainom ng suka. Willie, Willie, may sinasabi ka kanina kay parang John John, ah.
Wala! Ah, kanina!
Oh.
Magpapakain daw siya!
<laughs>
Na halimaw. Pag nabili to.
Ayan, naparakit natin. Ayan ang ibon ni RB Jimenez, oh. Mga simangot. Pinainom ng suka. Boss Luan! Galaw-galaw! Ito, paninda ni Boss Luan. At ang kanyang Pomeranian. At ang, yan oh, Chihuahua. Luan, ano, Luan?
Baldomero.
Luan Baldimero, PM nyo lang po sa kanya Facebook. Boss Khalid, makita niyo si Boss Khalid sa Grotto. At syempre, andito ang kanyang masugid na tindero. Oh. Yan, magkano sa opaline natin, boss?
Nandyan dito.
Yan, mga 1-2, ito.
Kailangan 1-2. 1-2 rin.
Itong nahan dito, halos 1-2 lahat.
1,000 to ito, 1-2, 1.
Ito 1,000 lang.
1,000, ito 800.
800, yan oh. Itong back to back bar blue.
1,000.
1,000, ayan, mga back to back bar blue, 1-2.
1, 2. 2, 1, 2.
Cockatiel natin.
2, 5, 2, 5.
Ayan. Oy, naipit yung isa oh.
Oh, nice.
525 yan, oh, cockatiel natin. Siyempre, meron dito, gold dyan.
2, 5.
2.5 din.
350.
350, pares na ha. Zebra, 450.
450.
Back to back Lutino.
2,000 lang.
2,000. Ito pa. Lutino tsaka Bulls Yellow.
1,800.
1.8. Back to back Bulls. Ay, ano, back to back Bulls nga to.
Oh, 1,500.
1.5 lang. Zebra Pink.
Zebra Finch. Ano? 450.
450. Ito mga pang masa.
Ano lang, 800 to.
800 lang dyan ha. Yan oh, kay Boss Khalid.
Ito, ano, ito.
Ito albino tsaka pale.
Oh. 1,500.
1.5 lang oh. Personata natin.
500.
500. Yan, ganda oh. Yan, back to back perso.
1,000, 1,000.
1,000, 1,000 lang oh. Albino back to back.
1,600.
1.6 back to back. Ano to?
1,000.
Bulls. Bulls no.
White Bull.
White Bulls. Yan oh, 1,000 lang yan. Dalawa na.
Oh.
Eto mga African natin.
African to.
Eto to. Lutino.
1,000.
Yan oh, napakamura, 1,000.
1,000, 1,000.
Opaline. Mga opaline na po yan ha, back to back.
1,2.
1, 2. Eto, 1,000 rin.
Oh, 1,000.
Eto mga peso natin.
1,000.
1,000, 1,000 lang oh. Yan.
Ito 400.
400. Makikita nyo po to sa Bocaue, sa Grotto, at sa Malabon Petsyangge. Ayan ang ating boss. Ang contact number natin, boss.
0945-423-9090.
Ayun.
Boss Khalid.
Boss Khalid, doble. Yan. Thank you.
Ayan, paninda po ni Boss Ramilo Santiago. 0994-699-7643. 18K with cage, 17 by 30, 19 pairs po yan, Navotas City. Yan, di na po kayo maghihirap sa pagpapares ng ibon.
Habang baba. Wala mo yung baba?
Hindi na po kayo, ano, kasama na kulungan niya, hindi na kayo maghihirap. Yan, ilalagay nyo na lang po sa pwesto yung ibon. Kaya, ano pa hinihintay nyo? Kontakin nyo lang si Sir Romelo Santiago.
Malalabas.
Yan, maraming salamat.
Sa taas.
Subaybayan nyo po ang ating mga iba pang video sa Moto Palaboy. Maraming salamat po.
Medyo may labas yan.
Ayan, maraming salamat kay Tatay Sen, Nanay Pe, Kuya Jun, at sa kay Kuya Bot. Ingat kayo palagi dyan at pagparami ng maraming maraming ibon. Maraming salamat po sa inyo. Tatay Sen, bukas na lang po yung iyong kulungan. Thank you. Moto Palaboy.